Kalaboso ang isang lalaki matapos siyang maaktuhang nagnanakaw sa isang bahay sa Quezon City. Mismong may-ari ng bahay ang nakahuli sa sospek na sinubukan pang magtago sa banyo. Nasa frontline balitang yan si Hannibal Talete.
Sinipa ng responding pulis ang pintuan ng banyo ng isang bahay sa barangay U P Village sa Quezon City kahapon.
Kesame.
Ang target nila ang magnanakaw na nagtatago roon.
Kesame.
Kisame, kisame, bukas yung kisame. Bukas yung kisame. Kisame, kisame.
Hoy, sa kesame dumaan!
Noong una, akala ng mga pulis na sa kisame dumaan ang magnanakaw para tumakas. Kaya panay ang pukpok nila roon. Pero nang buksan ng ilaw ng banyo, dito na nadiskubring nagtatago lang pala sa gilid ang magnanakaw. Sa bintana pala siya dumaan.
Ito, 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 ito. Labas ka dyan! Labas! Labas! Labas!
Andyan, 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 andyan.
Pinadapa ang sospek saka siya pinusasan. Ayon sa mga pulis, walang tao sa bahay nang pasukin ito ng lalaki.
Sino naman tong
Sakto namang pauwi ng may-ari at napansin niyang may tao sa loob ng kanyang bahay.
Nung pagpasok niya ng uh, gate, nakita niya itong uh, isang lalaki sa loob ng kanyang tahanan. At nung napansin siya, uh, habang bitbit yung mga gamit, agad uh, tumakbo to, mabilis tumakbo patungo sa direksyon ng uh, kanilang banyo.
Tiyempo namang nagpapatrolya ang mga pulis sa lugar kaya agad nakapagsumbong ang may-ari ng bahay. Nabawi ng mga otoridad ang mga ninakaw na gamit gaya ng speaker, D V D player, printer, dalawang gulong at electric fan. Aabot yan sa mahigit fifty-five thousand pesos. Depensa ng suspect.
Nga po sa hirap ng buhay. Kaya nagawa ko yun. Magbenta ko sana para magkapera.
Dati nang nakulong ang twenty-seven anyos na suspect dahil sa kasong malicious mischief. Ngayon, mahaharap naman siya sa reklamong robbery. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.